Ano po ang inyong mga kinatatakutan sa buhay? What could be your fears? Merong isang signboard o logo na makikita natin sa maraming lugar, sa mga maraming print ads, sinasabi, no fear. Could this be a prescription or an ideal? But people have many fears. And fears could be oppressive, limiting, suffocating. Ang pag-aaral natin ngayon sa patuloy na paglaya natin sa pangalan ng Panginoong Hesus, how to have no fear. Salamat, Panginoon, dahil kayo ang pwede naming lapitan, takbuhan, silungan sa oras ng aming mga pangamba. Sa ngayon, Panginoon, nais namin na pagliwanagin niyo po ang aming isip, turuan niyo po kami, akayin sa isang daan na ligtas, malaya sa mga maraming mga takot. Forgive us, cleanse us, enable us to see you face to face, speak to us powerfully, to the point, O God, that we may be healed, strengthened, empowered by your truth. We pray, we ask, we thank you. In the name of Jesus, your Son, our Lord, our teacher, our protector. Amen. Have no fear is really a Jesus line. Talagang yan ay originating from the Lord. Huwag kang matakot. Luke eight fifty, Jesus said, don't be afraid. Just believe. So ang pagpipilian ng tao, fear or faith. Matakot o manalig. Mangamba o sumilong sa pangalan ng Panginoong Jesus. So why fear when you can have faith? The Jesus lifestyle is characterized by having no fears. At yan ang naramdaman agad ng kanyang mga alagad, kaya dumami ng dumami ang sumusunod sa kanya dahil noong mga panahon na yon, tulad ng panahon natin, napakaraming kinakatakutan ng tao. So ang mga prinsipyo ng Panginoong Jesus, do not fear the storm, do not fear evil spirits, even suffering, do not fear people, up to the point of do not even fearing death. Isang malaking kalayaan ang makahulagpos sa takot. Acts four thirteen, when they saw the courage of Peter and John and realized that they were unschooled, ordinary men, they were astonished. And they took note that this man had been with Jesus. Nung panahon ng Panginoon, society was very highly stratified. May high society, may low society, there was no middle class. At yung mga ordinaryo mga tao talagang nangangayupapa doon sa mga special na tao, sa mga edukado, sa mga mayaman at makapangyarihan. Pero nagtaka ang lahat.
Kung bakit ang lakas ng loob nila Pedro at ng kanyang mga kasamahan. Para mga walang takot, walang inferiority complex, walang pangamba, hindi nangangayupapa, hindi mapigil. At yun ang kanilang nasabi, kaya pala, mga tagasunod to ni Jesus. Si Jesus mismo na walang takot, maging sa kamatayan, natural ang kanyang mga tagasunod ay natanggalan din ng takot sa maraming bagay. To be with Jesus means to have no fear. Kaya hindi bagay sa mga Kristiyano yung marami pa mga fears o kaya hindi man lang nababawasan o humihina ang mga takot nila. More of Jesus means less fear. Pag sobra tayong natatakot, alam na natin ang dapat na re- reseta, dagdagan ang pananalig, dagdagan ang paglapit kay Jesus. The choice is yours. If you're going to be afraid or if you're going to believe. How do we go to the point as to not have fears? Have no dark or dirty secrets. Malaking takot ang ibinibigay ng mga sikreto natin, lalo yung mga marurumi at madidilim na mga sikreto. Mga krimen na nagawa, mga pagkukulang, mga pagtataksil, pandaraya, pagnanakaw. You create even your own shadows. At ang mga taong may mga malalakit, madidumit, maruruming mga lihim, ay maraming takot sa buhay. John eighteen twenty, but Jesus told him, I have spoken freely in front of everyone. I have not said anything in secret. Mas maraming sikreto ang tao, mas maraming dapat itago. Mas maraming dapat ikatakot na mabunyag. So don't be blackmailable. Ang nabablackmail lang naman yung merong malaking lihim eh. Nasa takot niyang mabunyag, babayaran niya ng anuman, susuhulan niya, tatakpan niya ang bibig ng sino mang gustong magbunyag sa kanya. Blackmail draws strength from people's secrets and fears of being found out. Kahit pa yun ay political, social, or emotional blackmail. Numbers thirty-two twenty-three, you may be sure that your sin will find you out. Lalabas at lalabas ang totoo. Mabubunyag at mabubunyag ang katotohanan. So no fear means no deception. Gusto mong mabuhay ng malaya sa takot, huwag ka mandaya. Huwag ka magnakaw. Huwag ka mang umit. Huwag ka manlinlang. Dapat totoo ka, hindi ka fake. First John two twenty-seven, His anointing is real, not counterfeit. At yan ay isa sa mga pinagmumula ng lakas ng loob ng Panginoon kasi totoo siya. So in your life, don't be blackmailable. Or how not to fear being exposed. Look at the positive side of being found out. Freedom.
Kung meron kayong lihim na malaki, bawasan ninyo ang mga dalahin niyong takot. Huwag na kayong sobrang matakot na mabisto kasi pag nabunyag na kayo, makakalaya na kayo, finally. Kumisan, hindi nyo naman papalayain ang sarili nyo, binubuhat nyo yung malaking lihim na yan forever. And then may nagbunyag sa inyo o bigla na lang na-expose. Alam nyo ang tunay na effect nun? Aside from the momentary discomfort, kahihiyan, pag-uusig, pagbabayad, ang tunay na matagal na bunga sa buhay nyo nun, kalayaan, lumaya kayo sa pagtatago. People who have many secrets have many fears. And so, set yourself free. John eight thirty-two, the truth will set you free. From what? From falsehood and ignorance. From hiding. From needless suffering. From fear itself. Kaya kung meron kayong dapat ipagtapat, ipagtapat nyo na. Para matapos na ang inyong pagdadala, kung dapat kayo magbayad o magmulta, magbayad kayo at magmulta, dahil kahit hindi kayo nagbabayad o nagmumulta, mas malaki pang binabayad nyo sa pagtatago ng isang sikretong nagpapahirap ng inyong loob, lumilimita sa inyo, naggagapo sa inyong buhay. How else do you get to a lifestyle of no fear? Have no weakness. In other words, have strength. Be perfect on your own. Pero alam naman natin lahat, mahirap maging perfect. Mahirap maging strong because even God remembers that we are dust according to Psalm one hundred three fourteen. So, have strength borrowed from Jesus. Isang weakness natin yan. Isa natin yan na kinakatakutan na meron tayong weakness. Ang solusyon, maging malakas ka. Sarili mong kalakasan o kung kulang, humiram, humingi sa Panginoong Jesus. You want to be free from your fear of being weak? Accept your weakness, your imperfection, and depend on Jesus after you have done everything that you could. Improve yourself, strengthen yourself, fortify yourself, and then for all else that is missing or lacking, ask Jesus to fill you. Matthew seven one, ask and it will be given you, sabi ng Panginoon. Second Corinthians twelve ten, because when I am weak, then I am strong. Ito ang realization ni Paul. Sabi niya, ang dami-dami kong kahinaan, at kahit anong gawin ko, hindi ko mapalakas yung kahinaan na yon. So dumarating ako sa puntong wala na akong magawa, kundi iasa na lang kay Jesus yung kahinaan. At dahil iniasa ko yung kahinaan, naging kalakasan, therefore, I will celebrate my weaknesses because as long as I submit my weaknesses to Jesus, they become So isuko sa Panginoon. Weakness surrendered to Jesus becomes strength. So huwag mabuhay sa takot na hindi ko to kaya, kasi kaya ni Jesus. Baka mamatay ang asawa ko, hindi ko makaya. Kaya ni Jesus na tulungan ka. Baka magkasakit ako at maghirap, hindi ko kaya. Kaya ni Jesus na tulungan ka. Paano ko ako'y nabigo? Paano ko may nangyari sa akin? Paano ko nasunog ang aking bahay? Nalugi ang aking negosyo? O nawala ang aking papa? Kaya ko ba? Kaya mo. Basta nagpatulong ka sa Panginoon. Philippians four thirteen, I can do everything through Him who gives me strength. Kaya yung mga iba, sa takot na mawalan, hindi na lang nagsi-, nagsisikap na magkaroon. Sa takot na iwan ng lover, hindi na lang nagkakaroon ng lover. Sa takot na iwan ng kaibigan, hindi na lang nakikipagkaibigan. Sa takot na malugi, hindi na lang nagnenegosyo. Sa takot na mabuhay, pinapatay na lang ang sarili quietly every day. But must you live in such kind of fear? Your strength becomes your weakness when you put Jesus in the equation. So, don't be afraid to live. Get a life. Mamuhunan. Pagtubuin ka ng Panginoon, salamat. Kung nalugi ka, you and the Lord can handle it. Nawalan ka, you and the Lord can handle it. Dapat lang ang hindi mawawala sa buhay mo si Jesus. At pupunan niya, palalakasin ka sa lahat ng bagay. How else do you have no fear?